Hello po sa inyo. Ako po isang pulubi. Ang project lang sa school, kailangan kasi namin gumawa ng D N A test sa mga dinosaur. Kailangan po namin i-revive. Masarap yan, tol. Galing pang ano yan. Cambodia. Ito lang po kasi yan sa agency namin. Sa ano, Area fifty-one. Guys, pwede pa request, guys? Ano lang ako, pa- pa-picture lang ako. Ayan. Video to eh. Sayang. Sayang hindi ako nakapag... Thank you. Mas masarap yan, guys. Mas masarap yan. Ano? Mabi yung sa ano, jingle ng ano, I S. Nakita nyo ba yun yung naka ano, helmet? Ako yun, boss. Ang daming tao dito. Ayun oh. Kuya.
Ito, meron pala dito.
Tama, boss. Fifth floor? Fifth floor lang. Tangina na ito. Yo, time check, uh, eleven twenty-seven. Uh, preparing na tayo, no? Tara, sandali. Ito na tayo sa K L B. Uh, sana makaubos tayo bago tayo man-trip sa loob ng room. Huwag ka sanang mawala sa aking tabi. Tara. Sana all. Sarap niyan, no? May jowa kang ano. Psychology ata yan si ate. Benta nila. Oo, te. Pati mas, ma-, mabilis rin to maano eh. Tawag dun. Saka ipopost ko rin to sa ano, Kara David. Kasama sa Jessica So. Oo, te. Te, salamat te ah. Meron ako dito ano, um, taro, bubble gum sa mango. Yan pa lang yung available eh. Hindi pa matigas yung ano ko eh. Yung pare sa kalugaw. Tol, bago mo tol. Wow! Sa'yo lang ang puso ko, te. I miss you, te ah. Mukhang bibili ka ngayon, nararamdaman ko sa energy mo eh. Ayan. Ah, hello po sa inyo. Ako po isang pulubi. Ang project lang sa school, kailangan kasi namin gumawa ng D N A test sa mga dinosaur. Kailangan po namin i-revive. Yun, yun gusto ko, tinatanong ako eh. Mga ganun. Meron po akong taro, uh, bubble gum, saka mango. Habang nakatambay kayo po. Oh, Jewel pa pala pangalan mo. Shoutout kay Jewel, boss. Ano po yung taro? Kasi galing pang England yan eh.
Kasi popost ko to sa ano, ba tawag dun? Parang kailangan ng proof para kay ano, Miss Born to be Wild. Kailangan namin ng ano, proof para mapanood ng mga ano tao. Oh, tol. Masarap yan, tol. Galing pang ano yan. Cambodia. Taro. Taro, tol. Matsalab.
Ano to ya?
Taro.
Eto.
Quiz, magkano sa inyo, bubble gum? Magkano binigay nyo?
Oh, ito po. thirty kuya. thirty na kuya.
Ilan yung ano?
fifty na kuya. Ay, fifty na ko tol. fifty.
Matsilab. Ano yan, tol? Icol yan, tol. Dinurog ko. Madami. Icol na madami. Tol, salamat sa inyo, tol, ha. Nakakaipon na ako ng ano, U F O. Salamat, tol. Salamat.
Ingat, ingat, ingat.
Kayo din, quiz. Ano lang, ano ba tawag dun? Bilang po kasi yan sa agency namin. Sa ano, Area fifty-one. Ah, taro po, bubble gum sa mango. Taro po yung violet. Tarot. W S. Ah, bago siya po bumili ng ice candy. Ah, meron akong taro, bubble gum sa mango. Hindi ko sinasabi yung strawberry kasi para mukhang para sa inyo yun eh. Bago siya po bumili. Hindi po, meron po yun. Ice candy po, ice candy. Bili kayo, tol. Ice candy, tol. Masarap sa ulam to, masarap sa kanin.
Hello, nagbablog ka ba ya? Hello?
Special to, galing pa ano to, Jakarta.
Ano to ya? Di pa to now?
Hindi pa.
Ano to ya?
Yo, time check at twelve thirty-four. Yo, shoutout sa iyo, boss. Tapos na tayo magbenta ng ice candy. Chip! Kamusta? Kamusta ang buhay-buhay? Andito tayo sa K N D. Andyan, maraming tao. Ah, meron na lang ang tatlong ice candy dito. Wala pa yung mga klasiko para rekta. Pasok na siguro. Pasin tol, limited edition yan. Galing pang South Korea yan.
Naka-eyeball ka pa ya?
Kala ko Jakarta ya.
Hindi, iba-iba kasi yung Jakarta, yung ano, yung mango eh.
Ay, flavor. Magkano uli ya? Magkano?
ten pesos. Oh, ulit-ulit to. <laughs> Wala ka, wala ka na mabibili sa ano, sa piso.
Angas ang outfit mo ya. Angas yung outfit mo ya.
Tol, salamat tol, salamat. Na-appreciate ko yung mga sinasabi mo sa akin.
Siyempre. Siyempre. Ge.
Naka-video yan, ano tol ah?
Ge. Eya! Eh, postura!
Ba't mo ito binibidyan?
Siyempre, oh.
Ba't, ba't binibidyan ako na ito? Salamat. Salamat. <laughs> Lakas ng hangin, te. Ay, to, tol, oh.
Bye.
Sukli mo, tol.
Sana kukunin ko eh.
twenty, no? May freebies ako, tol, ano?
Nabayaran na to, kuya.
Ketchup. <laughs> Ketchup. Ketchup ng Jollibee. Ito tayo, sakto. Ano?
Uy, kay Nicole yan.
Sakto. Galing ano yan? Galing Singapore pa yung ketchup na yan. Doon kaya sila, mga klase natin. Tingnan natin. One five over. Cheer namin, oh. Sayang. Sayang. It's too late. Sir, ilang po ako, sir. Sakit po ng ano, ng headache. Ang ina po, sayang. Gaano. Kuys, pwede pa request, kuys? Ano lang ako, pa- pa-picture lang ako. Ayan. Video to eh. Sayang. Sayang hindi ako nakapag-ano, enroll. Yun, dito ako sa ano, K L D.
Video to eh.
Uh, ngayon, hindi ako nakapag-enroll. Nakakaawa ako. Mga klase ko, naiingit ako dahil nakapag-enroll sila. Yun. Nakakalungkot lang isipin. Ganun nangyari sa akin. Parang ano, naiwanan ako. Naiwanan ako. Better luck next time lang talaga. Tapos, saan kailan po ba cut off dito sa ano, sa school na to? Bale, ano po ako dito, dito nag-aaral. And na-cut off ako, yung sa tingin ko na-cut off. Yung C O R, kailan po ba siya makukuha? Alam niyo po ba?
Pwede mo kunin anytime dun sa registrar.
Sige, okay. Salamat, Chris, ah. Salamat, Chris. Chris. Thank you. Ito, bro. Dito yun sa ano, project namin sa A P. Di ko alam kung ito ata yun eh. Hindi tayo, uh, tamang, tamang gago lang. Mas masarap yan, guys. Mas masarap yan. Ano? Mabisa yan, bagong. Galing pang ano yan. Yeah, balat.
Para lahat tayo nakakakain. Hindi, yung gano'n ko doon kanina. Paikutin mo, paikutin mo. Oo.
Tagal nun, gagi.
Montage to, pre, montage. Sa, sa, sa. Mangga dyan, tol. Ito, solid oh. Ito, ang dami ng lamesa. Diyan tayo tambay, oh. Kuys, okay lang. Pang documentary lang sana. Born to be Wild. Naka-video ako ngayon. Kuys, kayo yung ano, Jeffrey Dizon sa ano, Litmatch? Jeffrey Dizon sa Litmatch. Yung magmi-meet up sa likod. Paata yun dito. Ah, hello po sa inyo. Kuya, kuys, kayo po ba si Jeffrey Dizon sa Litmatch po? Meet up po dito sa likod ng ano, K L D. Hindi po. Naka ano daw eh, naka-block. Dito kami. Ano ba tawag dito, pre?
Encantadia. Encantadia pa rin ba to? Ayan oh, ang ganda niya no. Para tayong nasa ano, paraiso. Ito. Oh. Kuya, okay lang. Pang documentary lang sana. Born to be Wild. Sana. Ano, Jeff, nandiyan ka pa ba? About dun sa ano meet up. Ah, hello po sa inyo. Ah, may kilala po ba kayong Litmatch na ano, Jeffrey Dizon na sa taga Litmatch po?
Yeah, kamusta kaya?
Oy. Kilala. Dito, dito may kilala po kayong Jeffrey Dizon?
Wala kuya.
Sige po. Ano ba, nandun pa sa dulo?
Maria Cristina Dizon niya, nanay ko.
Sabi ko, kamusta ka naman niya? Siguro yun yung nag-edit. Nag-edit yung gumawa kami ng ano, kanta. Yung sa ano, jingle ng ano, I S. Nakita nyo ba yun yung naka ano, helmet? Ako yun, boss. Ang daming tao dito. Ayun oh. Kuya.
Ito, meron pala dito.
Documentary lang po. Entrepreneur, pre.
Lagyan natin mangga.
Montage to, pre, montage. Te! Te, mangga kayo dito, te! Three days. ten pesos, eat all you can. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Oh, lighter! Asa yung lighter? Pre, lighter. Lighter! Lighter!
Awa mo, pre.
Oh, lighter!
Lighter, lighter.
Ah, ten, ten, ten. Happy, happy, ay malasing mo kami.
Happy,
Hey, babo! Saan kayo, boss? Fifth floor?
Fifth floor lang tayo.
Walang...
Six tayo lahat.
Ah,
Tapos baba sa
Amoy daliri dito. Ano kayo, pre?
Ito nga, may bato sa
Gagi, huwag ka magsalita.
tangina niyo, bad breath. Uy!
Tangina na ito. Ang reaction nila.
Their databases o para i-save yung kanilang mga data sa sa cloud storage or online. Now, your expected learning outcome. So, what are the